Do you think uh, it is still necessary in this day and age to condemn premarital sex?
Um, parang hindi na.
If if we're talking about now, parang hindi na.
Hindi na.
Kasi, ano eh, nag-iiba yung panahon eh. Parang nagiging liberated konti-konti yung country natin.
Oo.
Though sa ibang part ng Philippines siguro, may mga ganun pa silang paniniwala. But parang nakikita ko nowadays, hindi na masyado. Like, lalo na sa age namin. Liberated na ng mga bata. Like, nagiging open-minded na sila
At hindi okay yun. Okay sa mga nanonood, at hindi okay yun. Ah, nagiging liberated, nagiging malaswa, okay na yung premarital sex. Nagiging ganon na ngayon. At hindi okay yun. Alright? Ulitin ko. Kagaya nung sinabi nung pinapanood natin, kasi sa ngayon, nagiging liberated na lahat, nagiging malaswa na lahat, nagiging pakarat na lahat. Ngayon, at hindi okay yun. Hindi ho okay yun. Never naging okay yun. Diba? Premarital sex, auto dagat-dagatang apoy yun. Magkikita-kita tayo dun. Yes, makakasalubong nyo ako dun. Tuloy natin.
nowadays. So, I don't think so na um, big deal pa yun na pag before marriage, his
Ha? Balik natin onte.
is hindi na masyado. Like, lalo na sa age namin. Liberated na ng mga bata. Like, nagiging open-minded na sila now.
Pucha, hindi, naka, hindi kayo kilabutan dun? Sobrang liberated na ng mga bata. Ng mga bata. Di ba? Kaya akala tuloy ng mga bagets, okay lang na maging malaswa sa murang edad. Ma- makita ka bata nagsasayaw ng malaswa eh. Sayaw na malaswa na makikita mo lang dapat sa mga club, sa mga gimikan, na ginagawa lang ng mga bayarang babae. Pero ginagawa na ngayon to boost their self-confidence daw. Balik natin, kung, balik natin onte. Nakakilabot ama.
Parang nakikita ko nowadays, hindi na masyado. Like, lalo na sa age namin. Liberated na ng mga bata. Like, nagiging open-minded na sila nowadays. So, I don't think so na um, big deal pa yun na pag
Yeah, anong I don't think so na big deal yun. Nakakakilabot yun. Kasuklam-suklam yun. Pabata na ng pabata yung palaswa ng palaswa. Mali yun. Big deal yun. Big deal yun. Diba? Na, tas pinag-uusapan lang na parang no big deal. Ay, pinag-uusapan lang ng casual yo. Pero big deal yun. Magugulat ka, fourteen years old, fifteen years old, sobrang laswa sa TikTok. Nagta-thirst trap. Thirst trap, Diyos ko po. Pabata ng pabata yung nagta-thirst trap. Thirst trap, nantatrap ka ng uhaw sa katawan.
Thirst trap? Di ka kilabutan nun? Di ka kilabutan nun? Pabata na na, pabata yung nagto-thirst trap. At sa tingin nyo, hindi big deal yun? Di ba, gulat ka, sixteen years old, seventeen years old yung body count. Sandamukal na eh. Nakakilabot yun. Di ba? Parang nagiging normal na eh. Bukod sa nakakilabot yun kasi unti-unti nang nagiging normal yung hindi normal. Kasi yun yung nakasulat eh. Di ba? Pag na, unti-unti nang naging normal, yung mga hindi talaga normal, putya, malapit na yung paghuhukom. Puki ng ina. Hindi pa yumaman, hindi pa nga yumayaman, hindi pa nga na-experience yung marangyang buhay. Hindi pa nga nakapag-helicopter. Paghuhukom na, ginang inang mga pakarat yan. Di ba? Fakta pa yung humanity dahil sa mga pakarat na babae. Ah, dahil sa mga pakarat na babae na naglipa na sa internet, akala ng mga bagets okay lang maging malaswa. Nakikita ng mga bagets, thirteen years old, fourteen, fifteen, nakikita nila yung mga babae. Yung short, angat na angat, bakat yung kipay sasayaw ng malaswa. Million views. Billion views. Tapos bukas, promoter na ng kung ano, ambassadress na. Kaya akala ng mga bagets okay lang maging malaswa. Hindi na nga okay maging malaswa eh. What more pa yung malaswa sa murang edad? Nakakilabot. Big deal yun. Pagiging malaswa, premarital sex, big deal yun. Diba? Sablay yun.
Sa age namin, liberated na ng mga bata, like nagiging open-minded na sila nowadays. So I don't think so na um, big deal pa yun na pag before marriage, his virgin ka or something like that.
Tapos eto pa, sablay kasi yung naging ano eh. Sablay yung naging thinking pag sinabing open-minded. Balik natin onte ah. Balik natin onte.
Lalo na sa age namin, liberated na ng mga bata, like nagiging open-minded na sila nowadays.
Diba? Pag naging open-minded ka kasi, naging aware ka. Mas naging aware ka sa kung ano yung tama at hindi. So, hindi mo gagawin. Di ba yung mga pakarat na babae kasi, ang pinapakalat kasi nilang thinking, pag open-minded ka, malaswa ka rin. Kunyari may nakikita kang hindi tama na ginagawa. Like for example, yung pagiging malaswa sa internet, eh naging open-minded ka. Ibig sabihin, boto ka doon. Ibig sabihin, approve sa'yo yun at gagawin mo na rin yun. Mali. Diba? Ang proper na naging open-minded, open-minded ka, may nakita ka na malaswa sa internet, eh open-minded ka, aware ka na. Mali yun, sablay yun, iiwasan ko yun. Ganun ang tamang open-minded. Di ba? Pinapakalat kasi yung sablay na thinking eh. Pag open-minded, may nakitang isang bagay, like for example, pagbibisyo. Like for example, pagiging malaswa. Like for example, pagiging pakarat sa murang edad na open-minded siya eh. Kaya okay lang sa kanya yun. Ginawa rin tuloy. Di ba? Ang dapat, open-minded ka. O, mali yun ha. Mali yung pinaggagawa nila. Kasuklam-suklam yan. Ikaw yung magsasuffer niyan sa mga susunod na taon pag ginawa mo yung mga pinaggagawa nila. Open-minded. Awareness. Iiwasan mo yung dapat ha. Mali yung mga pinaggagawa nila. Mga pinagsasabi nila. Nonsense yan ha. Iwasan mo yan. Open-minded. Aware. Awareness. Open. Pfft.
Parang nakikita ko nowadays, hindi na masyado. Like, lalo na sa age namin. Liberated na ng mga bata. Like, nagiging open-minded na sila nowadays. So, I don't think so na big deal pa yun na pag before marriage, his virgin ka or something like that, diba?
Sa akin din, parang hindi na siya. Pero ang ah, nang naririnig ko na lang ngayon is, ano na lang, kasal muna bago anak, no? Ganun ang naririnig ko. Pero parang hindi na rin naman siya, ano, applicable sa panahon ngayon as Christine said na open-minded na nga yung mga bata ngayon. Yun, <laughs> mga Gen Z. Gen Z ba? O, mga Gen Z, ayan, open-minded na sila.
Oh, Gen Z, oo.
So, I think it's not necessary na. And, meron siguro mga families lang, gano'n, na sobra, sobrang strict talaga, no? Yung mga, yan, yung mga mayayaman sobra.
Mm.
Yun ang gusto nila. Pero hindi naman nila makikita yun eh, <laughs> 'di ba?
Mm, mm.
Hindi naman nila malalaman kung anong ginagawa niya. Pero ang naririnig ko na lang ngayon is, ano muna, parang kasal muna bago anak.
Anak, oo.
Pero yung sa sex, parang hindi na.
Mm.
Minsan nga love, ano eh, nauuna pa yung anak eh.
Oo, totoo.
Oo.
Bago magpakasal eh.
Oo, we're not against we're not against ah, yung mga naunang nagka-baby, ganun, tas bago nagpakasal, wala naman kaming ano doon.
Oo.
Pero yun lang kasi yung kadalasan na ngayon na naririnig natin. Hindi na yung ano muna, magpakasal muna kayo bago kayo makipag-sex, ganito, ganyan.
Oo, tama.
Siyempre, nag-iiba yung panahon. <laughs> Nag-iiba rin yung mga isip ng tao.
Mm.
So, yun.
Ako, parang fifty-fifty. Kasi may pinsan ako na sobrang strict ng parents niya talaga. Tapos parang tinanong ko na, kaila, bago, kinasal na sila. Nung kinasal sila, dun lang sila nag-sex love. As in, as in.
Wow.
At hindi yun dahil may stricto silang parents. Di ba? Misconception na naman eh, oh. Meron daw magjowa na nag-sex lang sila after nilang ikasal. Kasi kesyo stricto yung parents ng babae. Hindi! There is no such thing as strictong parents. Di ba? Bi- makakagawa at makakagawa tayo ng paraan kung gusto nating kumarat at magpakarat without consent ng parents. Never din naman kasi talaga nagkaroon ng consent ng parents eh. Ma, pa, kakarat ako. Ma, pa, alis ako ha. Nood kami sine. Tapos kakaratin ako nun eh, mamaya eh. Okay lang ba? O kaya ma, pa, pero pamasahe. Magde-date kami ni ano eh. Tapos pag nakahanap akong tiyempo, kakarating ko mamaya yun. May ganun ba? Wala! Never nagkaroon ng consent. Kaya there is no such thing as strictong parents. Kaya pag nakakita kayo ng mag-asawa, magjowa, na nagkaratan lang sila matapos nilang ikasal, pareha silang virgin, choice nila yun. Di ba? Yung self-discipline nila sa sarili, lintik, nag-uumapaw. Maaga silang naging open-minded. Maaga silang naging aware. Oh, mali yung premarital sex ha, masusunog tayo sa dagat-dagatang apoy. Tsaka safety precaution na lang din, 'di ba? Mahal natin isa't isa eh. Kaso magugulo lahat pag nabuntis mo ko. Self-control, open-minded, awareness in a proper way. 'Di ba? Choice nila yon. Napagdesisyon na nila, nagkasundo sila.
O sige, mag magkaratan tayo after kasal, di ba? Tigil niyong isisi ng isisi sa iba, di ba? Naghanap na masisisi. Hindi sila nagano, virgin sila parehas kasi stricto yung parents ng babae. Pff, walang ganun. Walang ganun. Kaya sabi ko sa'yo, mas stricto pa, sa stricto pa. Sa, meron nga eh, stricto talaga. Yung nanay, ano eh, yung nanay, taga-registrar ng school eh. 'Di ba? Yung nanay, nagtatrabaho sa government. Ang susungit nun. Stricto sagad yun. Di ba? Pero ngumalngal ng bayag. Di ba? Di pa ako naliligo nun. Eh, di ba? <laughs> There is no such thing as striktong parents. Makakagawa at makakagawa ng paraan. Lahat ng gagawin mo, choice mo yan. Bilang isang babae, pinili mong ma-devirginize once ikasal ka lang. Ang lupit mo, choice mo yan. Diba? Ganun yun. Self-control. Open-minded, proper awareness in a good way. Ganun yun. Ganun yung tamang open-minded. Diba? Aware ka. Aware kang naglipa na premarital. Aware ka na, oh, babae ako. May nanliligaw sa akin ngayon. Pero gusto niyang kara- karatin ako agad. Eh ayoko. Bilang isang babae, may disiplina ako sa sarili. Ayoko. Ayoko. Walang mangyayari. Kontrolado mo lahat. Kontrolado mo lahat. Pag nabuntis ka ng murang edad, kasalanan mo yan. Bitch! Tuloy natin.
Yung pinsan